Ready?
Okay. Fake news number 1. Buntis ka daw.
Hindi. Hindi po.
<laughs> Obvious naman, no?
<laughs> I'm not. I'm not pregnant.
<laughs>
With who? <laughs> Kanino?
Meron pa nga, may Gerald Anderson pa na nasa YouTube eh, na ano eh, alam naman natin hindi totoo.
That's fake. Opo.
<laughs> Pero kasama kayo ni Gerald, no, noon?
Opo.
Oo.
Napakabait na tao niyan si Jay.
Oo. Oo. Oo.
Napakasarap makatrabaho kasi marami ako natutunan sa kanya as an artista.
Oo.
And grabe, grabe, very humble.
Oo. Oo.
Very sweet siya sa lahat. As in.
Mabait naman talaga yun.
Sobra.
Fake news number 2. Nagda-drugs ka daw.
No.
<laughs>
Ang pinaka-drugs ko lang ngayon is yung cats ko. My cats and foodie. Food, sinabi niyo kanina foodie kayo. Foodie din kasi ako. Pero speaking of foodie, okay lang may open up ako po.
Sige.
Kasi I love food. I really love food.
Mm.
Kaso kasi nung time na may mga nagsasabi sa akin, "Uy, tumataba ka na. Ang taba mo." Mga ganun sa akin. <laughs> Tapos sinasabi ko, ang taba ko.
Mm.
Yun yung time na yung sinasabi niyo na healthy yung katawan ko.
Mm.
Actually, dun muna tayo sa sinasabi niyo healthy yung katawan ko that time. No, I'm not.
Mm.
I'm not healthy nung time na yon kasi meron akong bad eating habits. Yung eating habits ko, kakain ako hanggat sobra ako mabusog. And then,
Ha?
bulimic. I'm bulimic po.
Bulimic ka?
Po nung time na yon.
Oo.
Eh, nung time na yon, hindi ako aware. I'm very, very open about this, ha. So, sa mga bulimic dyan, o may bulimia, I think you should be aware kasi it's really bad for you.
Oo. Oo. Oo.
Kasi, kumakain ka, tapos iluluwa mo.
Yeah.
Eh, maraming taong ano eh, hindi nga nakakain, tapos iluluwa mo.
Oo, oo.
So, yun, parang na, hindi ako yung nakapansin. I'm not really aware dun sa ganong sakit eh.
Mm.
Ginagawa ko lang siya kasi para pumayat ako. I want to eat what I want, as many as I can, and then isusuka ko siya.
Sinusuka mo? Mm.
Pero not lahat ah. Isusuka ko lang siya kapag nakita ko medyo gumaan yung tiyan ko na hindi na yung parang punong-puno na hanggang dito.
Mm. Mm.
Stop ko na. Pero it's really bad. Pero now, I'm happy na hindi na po ako ganoon.
Mm.
Yay!